Naranasan mo na bang maramdaman na biglang bumibilis ang tibok ng puso mo na parang may isang tao, sa kung saan man, ang iniisip ka? Libra, hindi ito guni-guni mo, mensahe ito mula sa universo. Ang taong minahal mo, ang taong lumayo, muling nararamdaman ang enerhiya mo. Malakas na muli ang hatak ng isip at damdamin nila patungo sa iyo. May nagbabago sa hangin, isang pag-ikot, isang bulong, isang sindi ng tadhana. Kung paulit-ulit mong nakikita ang mga palatandaan kamakailan, mga numerong lumilitaw ng madalas, o mga panaginip na tila totoo, huwag mo itong baliwalain. Natagpuan ka ng mensaheng ito sa isang dahilan at ang mangyayari pagkatapos nito ay maaaring baguhin ang lahat. Sa puso ng bawat Libra ay nananahan ang isang tahimik na pananabik, ang uri na hindi kailanman nawawala, gaano man katagal ang lumipas. Sinubukan mong mag-move on, patahimikin ang mga alaala, pero sa isang paraan, patuloy kang ibinabalik ng universo sa parehong pangalan, parehong damdamin. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag ang kandila ay kumikislap ng walang dahilan o isang pamilyar na kanta ang biglang tumutugtog, hindi ito pagkakapareho lang, ito ay pahiwatig ng langit. Isang banal na senyales na may hindi pa tapos na bagay na muling dumarating. Ang enerhiya sa pagitan mo at ng taong ito ay hindi kailanman nagwakas, ito ay nanatili lamang, naghihintay sa banal na timing. Ngayon, papalapit na ang sandaling iyon, kapag muling nagsusumpong ang mga puso at ang katahimikan ay nagsimulang magsalita. Hindi ito tungkol sa habulin ang nawala, Libra. Ito ay tungkol sa pagkilala na ang ilang koneksyon ay nakasulat sa mga bituin, nakatakdang bumalik kapag handa na ang parehong kaluluwa na maunawaan ang kanilang kahulugan. Emosyonal na pagkatuklas. Kamakailan lang, Libra, naramdaman mo ito, ang kakaibang bigat sa dibdib kapag tahimik ang gabi. Minsan, dumarating ito bilang biglang lamig, isang bulong ng hangin na dumampi sa balat mo kahit nakasara ang bintana. Minsan naman, ito ay panaginip, ang parehong mukha na paulit-ulit na lumilitaw, walang sinasabi, ngunit pinapaalala sa puso mo ang lahat. Gigising ka, hindi sigurado kung totoo iyon o pagnanasa lamang na nakatago sa anyo ng pagtulog. Sinasabi nila, kapag biglang bumigat ang puso mo ng walang dahilan, may isang tao mula sa iyong nakaraan ang malalim na nag-isip sa iyo. At kung kumurap ang kaliwang mata mo o ang apoy ng kandila mo ay sumasayaw kahit walang hangin, ito ay pahiwatig ng langit, isang senyales na may enerhiya na gumagalaw sa pagitan ng dalawang kaluluwa. Maaaring pinaniwalaan mo ang sarili mo na ikaw ay gumaling na. Sinabi mo sa sarili mo na tapos na ang pag-ibig, na ginawa na ng oras ang kanyang bahagi. Ngunit sa kaibuturan ng puso mo, alam mong may isang bagay na hindi pa nasasabi, isang kwento na hindi pa tapos. Dahil ang pag-ibig ay hindi nawawala kapag lumayo ang tao, nananatili ito, naghihintay sa tamang sandali para maunawaan. Napansin mo ba kung paano patuloy na inuulit ng universo ang pangalan nila?
Siguro nakita mo ito sa isang random na post o narinig ang pangalan nila sa gitna ng karamihan. Maaaring tumugtog ang paborito nilang kanta nang hindi mo inaasahan at biglang tumigil ang tibok ng puso mo. Hindi ito aksidente, Libra. Ito ang mga hibla ng tadhana na marahang hinihila ang kamalayan mo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag hindi natin maiwasang isipin ang isang tao, kahit gaano man tayo magsikap, kadalasan ay dahil ang ating mga kaluluwa ay magkaugnay pa rin. Ang ugnayang ito ay hindi nakikita, ngunit gumagalaw sa pamamagitan ng panaginip, amoy, at alaala, isang espiritual na koneksyon na kahit ang distansya ay hindi kayang burahin. Ang totoo, parehong nararamdaman niyo ang parehong hatak. Habang nandito ka upang unawain ang mga palatandaan, ang taong iyon, ang umalis, ang katahimikang pakiramdam ay paalam, ay nararamdaman din ang parehong kakaibang enerhiya. Maaaring hindi nila ito masabi, ngunit ang kanilang espiritu ay hindi mapakali. Nararamdaman nila ang pagkawala mo na parang anino na sumusunod sa bawat iniisip nila. Sa gabi, kapag sinusubukan nilang matulog, tinatawag sila ng nakaraan, ang iyong tawa, ang init mo, ang presensya mo. Iniisip nila kung ano ang mangyayari kung sila'y makikipag-ugnayan. Nag-aalangan sila, ngunit sinimulan na ng universo ang pag-aayos ng lahat. May dahilan kung bakit muling nagagalaw ang inyong mga landas, Libra. Ang enerhiya ng pagkakasundo ay pumapalibot sa inyo, tulad ng dalawang ilog na dahan-dahang bumabalik upang magsanib. Ipinapakita ng espiritu ang imahe ng liwanag na sumisilip sa pagitan ng mga ulap, pag-asa matapos ang katahimikan, kaliwanagan matapos ang kalituhan. Ngunit bago muling lumitaw ang koneksyon na ito, ginagabayan ka upang pagalingin ang sugat na tahimik na umuukit sa iyong kaluluwa. Ang sakit na iyong dinala, ang pagkadismaya, pagtataksil, mga tanong na walang sagot, lahat nito ay dapat pakawalan. Dahil ang bumabalik sa iyo ay hindi lamang isang tao, kundi isang aral na nakabalot sa banal na timing. Kapag biglang nagbago ang direksyon ng hangin, o naramdaman mo ang pamilyar na amoy, huminto at makinig. Nagsasalita ang universo sa mga banayad na paraan. Nagsimula na ang mga palatandaan, ang kumikislap na kandila, ang kantang hindi titigil sa pagtugtog, ang panaginip na paulit-ulit. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga bulong mula sa tadhana, sinasabi sa iyo na ang pag-ibig ay muling dumarating, hindi upang saktan ka muli, kundi upang ipakita kung gaano ka na lumago. Kaya huwag tumakbo mula sa mga palatandaang ito, Libra. Huwag patahimikin ang iyong intuisyon. Ang taong minahal mo ay ginagabayan patungo sa iyo, hakbang-hakbang, sandali-sandali. Hindi mo kailangan silang habulin, ang inyong mga kaluluwa ay magkatugma na. Sa isang lugar sa ngayon, iniisip ka rin nila. At kapag dumating ang tamang panahon, masisira ang katahimikan nila at ang mensahe na matagal mo nang hinihintay ay sa wakas ay mararating mo. Espiritual na pahayag.
Libra, tahimik na binabantayan ng universo ang puso mo, kung paano ka nagmahal ng buong puso, kung paano ka tahimik na naghintay, at kung paano ka sinubukang mag-move on kahit na ang iyong kaluluwa ay patuloy na nakakaalala. Ang katotohanan, ang koneksyong ito ay hindi kailanman tungkol lamang sa damdamin. Mula pa sa simula, ito'y espiritual. May mga kaluluwa na pumapasok sa ating buhay upang magturo ng aral, at may mga kaluluwa na nagsisilbing salamin ng kung sino talaga tayo. Ang taong minsang minahal mo ay kabilang sa pangalawang uri. Hindi sila ipinadala upang saktan ka, ipinadala sila upang gisingin ka. Kaya kahit gaano ka man kalayo, hindi talaga umaalis ang kanilang enerhiya. Nananatili ito sa hangin, dala ng mga bulong ng hangin, ng amoy ng ulan, at ng mga sandaling biglang bumibilis ang tibok ng puso mo ng walang dahilan. Ipinapakita sa akin ng espiritu ang isang bisyon ng dalawang ilaw, isa maliwanag, isa dim, kumikislap sa magkabilang sulok ng parehong silid. Sa mahabang panahon, hindi nagtagpo ang mga ilaw na yon. Ang isa ay natrap sa pride, ang isa naman sa sakit. Ngunit ngayon, parehong nanginginig ang mga apoy, umaabot sa isa't isa sa dilim. Iyan ang enerhiyang pumapalibot sa iyo, Libra. Dalawang puso na nagva-vibrate sa parehong frequency, dahan-dahang muling natutuklasan ang tapang na muling magsanib. Nakikita mo, ang pag-ibig na ginagabayan ng tadhana ay hindi nawawala, ito'y nagbabago lamang. At matyagang naghihintay ang universo para sa inyong dalawa na matuto, lumago, at magpatawad. Ngayon lamang, kapag mas malakas at mas matalino na ang inyong mga kaluluwa, maaari muling magsimula ang kabanatang ito. Sa espiritual na paniniwala ng mga Pilipino, kapag nakaramdam ka ng malamig na hangin habang iniisip ang isang tao, ibig sabihin ay naisip ka rin ng kanilang espiritu. Kung kamakailan lang ay nakaramdam ka ng biglaang kilabot, narinig ang kanilang pangalan sa hindi inaasahang lugar, o nanaginip tungkol sa kanila bago magising, hindi ito aksidente. Ito'y kumpirmasyon na muling pinagsasama ang inyong enerhiya. Ang taong minahal mo ay dumadaan din sa sariling espiritual na paggising. Sa mahabang panahon, sinubukan nilang punan ang puwang na iniwan mo sa pamamagitan ng distractions, trabaho, tao, ingay. Ngunit sa tuwing tahimik ang mundo, bumabalik ang alaala mo. Hindi ito guilt. Ito ay pagkilala. Pagkaunawa na ang iniwan nila ay hindi lamang pag-ibig, ito ay kanilang salamin, kanilang balanse, kanilang kapayapaan. At ngayon, Libra, may nagbabago sa kanilang loob. Nagsisimula silang makita ang kanilang mga pagkakamali, nauunawaan na ang katahimikan ay hindi naggagamot sa hindi nasabi. Ang kanilang mas mataas na sarili ay hindi mapakali, nananawagan para sa closure, redemption, at katotohanan. Maaaring hindi nila maunawaan kung bakit bigla silang naakit muli sa iyo, ngunit alam ng universo.
Pinangasiwaan na ng universo ang muling pagkikita na ito mula pa noong unang nagtagpo ang inyong mga puso. Hindi ito tungkol sa paghahabol sa nawala, ito ay tungkol sa pagtapos sa hindi natapos. Ang karma ay hindi parusa, ito ay pagtutuwid. At sa ngayon, pumapalibot sa inyong dalawa ang enerhiya ng pagtutuwid. Ang mga aral na natutunan sa pagkakahiwalay ay naghahanda sa inyo para sa isang bagong uri ng pag-ibig, isang pag-ibig na may kamalayan, mature, at malalim na espiritual. Sa kosmikong realm, muling kumikislap ang inyong koneksyon. Bumulong ang espiritu, bumabalik sila hindi kung sino sila noon, kundi kung sino na sila ngayon. Malinaw ang mensahe, ito ang siklo ng muling pagsilang. Binabasag ng universo ang mahina upang buuin ang matatag. Napansin mo ba kung paano kakaiba ang takbo ng oras kamakailan? Mga araw na dumaraan ng mabilis, bigla ang alaala na dumarating ng wala sa oras. Iyon ay dahil muling inaayos ng tadhana ang landas nito. Bawat pagkaantala, bawat katahimikan, bawat luha, lahat ay naghahanda sa sandaling ito. Ang banal na orasan ay tumitiktak pabor sa'yo. Ngunit nais iparating ng espiritu ang isang mahalagang bagay, ang pagbabalik na ito ay hindi lamang tungkol sa romansa. Ito ay tungkol sa pagpapagaling ng parehong panig ng ugnayan ng kaluluwa. Ito ay tungkol sa tuluyang pagpapakawala ng sama ng loob at pagtanggap na kahit ang sakit ay may layunin. Ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng iyong intuisyon kamakailan, kung bakit patuloy na lumilitaw ang mga palatandaan. Dahil sa kaibuturan mo, alam mo na. Naabot mo na ang punto ng espiritual na maturity, Libra. Ang enerhiyang dala mo ngayon ay makapangyarihan, kalmado, nakatutok, at nakaalin. Iyan mismo ang humihila sa kanila pabalik sa'yo. Habang nagiging mas mapayapa ang puso mo, mas lumalakas ang magnetic pull. Ang universo ay hindi tumutugon sa pagnanasa, ito ay tumutugon sa alignment. At sa ngayon, ang vibration mo ay nagpapadala ng signal na nagsasabing, handa na ako sa katotohanan. Handa na ako sa closure. Handa na ako sa banal na pag-ibig. Ipinapakita sa akin ng espiritu ang isa pang palatandaan, isang puting balahibo. Kung makakita ka nito sa lalong madaling panahon, sa sahig, sa pintuan, o kahit sa panaginip, ibig sabihin ay kinukumpirma ng iyong gabay na espiritu na malapit na ang enerhiya ng pagkakasundo. Binabantayan ka. Ginagabayan ka patungo sa tama para sa'yo. Hindi nakakalimot ang universo sa nakasulat sa puso mo, Libra. Bawat luha, bawat gabing hindi makatulog, bawat dasal na walang sagot, nagiging liwanag lahat, bumubuo ng landas pabalik sa balanse. At iyan ang nangyayari ngayon.
Ang balanse na minsang nawala ay bumabalik sa mga paraang hindi mo inakala. Kaya kapag biglang lumiwanag ang telepono mo, kapag may mensahe mula sa pangalang matagal mo nang hindi nakita, huwag mangamba. Huminga. Pinmanifest mo na ang sandaling ito noon pa man. Hindi ito random. Ito ay banal na timing, sa wakas ay umaabot sa'yo. Ang taong minahal mo ay naakit pabalik, hindi dahil biglang nagbago ang isip nila, kundi dahil nagising na ang kanilang kaluluwa sa katotohanan na kahit saan man sila nagpunta, ang kanilang kapayapaan ay palaging nakaugnay sa'yo. Ito ang iyong tanda, Libra, nagsimula na ang alignment. Muling nagsasalita ang tadhana at natutuklasan ng pag-ibig ang kanyang tinig. Pagpapahayag at gabay sa manifestasyon. Ngayon na ipinakita na ang enerhiya, Libra, panahon na upang lumipat mula sa paghihintay patungo sa paghahanda. Hindi hinihingi ng universo na habulin mo ang pag-ibig. Hinihingi nito na mag-alin ka dito, maging mapayapang sentro na natural na humihila pabalik sa kung ano ang talaga para sa'yo. At para gawin yon, hindi tayo nagmamakaawa, napipilit o nagdedemand. Nami-manifest tayo sa pamamagitan ng banal na intensyon, tahimik na pananampalataya, at makapangyarihang Filipino na ritual. Magsimula tayo sa paglilinis. Sa ating kultura, kapag mabigat ang enerhiya, kapag nananatili ang mga alaala o hindi maalis sa isip ang espiritu ng isang tao, nililinis natin hindi lamang ang ating paligid, kundi pati ang ating kaluluwa. Ritual ng puting kandila. Ngayong gabi, kapag tahimik na ang mundo, sindihan ang puting kandila. Bago mo sindihan, bulungin ang buong pangalan mo at sabihin ng malumanay. Kung para sa akin, babalik siya ng may kapayapaan. Hindi ito pagsubok kontrolin, kundi pahayag ng kalinawan at kapayapaan. Huwag humingi ng kontrol. Humingi ng kaliwanagan. Hayaan ang apoy na maging boses mo sa banal, dalisay, kalmado, at matatag. Obserbahan ang kislap nito. Kung malakas ang pag-indayog, aktibo ang enerhiya. Kung matatag ang apoy, natanggap na ang mensahe mo. Ang simpleng ritual na ito ay sinauna. Maraming lola at albularyo ang ginagawa ito sa tabi ng bintana, nakaharap sa buwan, nagtitiwala na tutugon ang espiritual na mundo, hindi palaging may sagot, ngunit palaging may kapayapaan. Mangkok ng bigas at asin, panglinis ng kaluluwa. Kumuha ng puting mangkok at ilagay ang isang dakot ng bigas, simbolo ng buhay, nutrisyon, at pagpapatuloy. Magdagdag ng kurot ng asin para sa paglilinis. Ilagay ito sa ilalim ng iyong kama, kung saan nakahiga ang puso mo sa gabi. Bawat umaga, suriin kung mabigat ang mangkok o nagsasama-sama ang mga butil. Kung ibig sabihin ay sumipsip ito ng emosyonal na residu at enerhiya mula sa mga panaginip. Palitan ito kada tatlo gabi. Isa ito sa tahimik ngunit makapangyarihang tradisyon ng paglilinis sa Filipino. Tinanggal nito ang ulap ng emosyon upang marinig mo kung ano ang totoong sinasabi ng iyong kaluluwa. Manifestasyon sa dahon ng laurel, bay leaf. Kumuha ng dahon ng laurel, sariwa o tuyong dahon.
Isulat ang dalawang pangalan dito. Iyo. Ang taong minahal mo. Sa ilalim ng pangalan, isulat ang salitang patawad. Ngayon, may pagpipilian ka. Kung nais mong pakawalan, sunugin ang dahon at sabihin, pinalalaya ko ang ugnayan, ngunit pinananatili ang aral. Kung nais mong pagalingin at anyayahan ang muling koneksyon, itago ito sa isang paso ng lupa o ilagay sa ilalim ng unan ng pito gabi. Hayaan ang panaginip na ipakita kung ano talaga ang nais ng iyong espiritu. Ang mga ritual ay hindi garantiya ng resulta, Libra, ngunit nililinis nila ang landas upang makagalaw ang tadhana ng walang hadlang. Pagpapahayag ng mga salita. Ang sinasabi mo at ang tahimik mong iniisip ay nagiging enerhiya. Kaya kung madalas mong sinasabi, hindi na sila babalik. Palagi akong naiiwan. Siguro hindi ako sapat ti. Sa hindi malay, tinatawag mo ang mga ito sa realidad. Ngayon, baguhin natin yon. Ulitin ito ng malakas o sa puso mo. Kung para sa akin, hindi nila ito malalampasan. Hindi ko sila hinahabol, hinihila ko. Handa na ako sa kapayapaan, sa pag-ibig, at sa kung ano ang sa akin ayon sa banal na karapatan. Hindi lamang ito mga affirmation. Ito ay mga espiritual na deklarasyon, mga vibration na nagsasabi sa universo, handa ako, ngunit hindi ako desperado. Matapat ako, hindi natatakot. Pagkilala sa mga palatandaan pagkatapos ng manifestasyon. Kapag sinimulan mo na ang mga ritual na ito, magsasalita ang universo, marahan, ngunit malinaw. Magmasid sa mga palatandaan tulad ng isang puting paru-paro na tumatawid sa iyong daan. Ang apoy ng kandila mo na bumubuo ng hugis puso o kumikislap sa pattern. Paulit-ulit na nakikita ang kanilang kaarawan o inisyal. Pamilyar na amoy sa isang bakanteng silid. Mga panaginip na parang pag-uusap, hindi lamang alaala. Ito ay kumpirmasyon. Hindi sila pangako, ngunit patunay na gumagalaw ang enerhiya. Ngunit tandaan, Libra, ang layunin ay hindi kontrolin ang kinalabasan. Ang layunin ay bumalik sa sarili mo ng ganap, ng payapa, kaya kahit maabot ka nila o hindi, ikaw ay buo na. At mula sa kabuuhang iyon, dumarating ang mga himala. Maaaring makipag-ugnayan muli ang taong minahal mo, ngunit hindi mo kailangang maghintay ng may takot. Sa halip, maghanda ng may pananampalataya. Linisin ang iyong paligid. Sindihan ang iyong kandila. Bulungin ang pangalan nila, hindi sa pananabik, kundi sa liwanag. Sapagkat kapag bumalik sila, hindi nila makikita ang bersyon mo na nagmamakaawa para sa closure. Kundi ang bersyon mo na naging closure. Ang gumaling. Ang kalmado. Libra, kung narating mo na ang puntong ito, alam na ng iyong kaluluwa ang isang makapangyarihang bagay. Ang paglalakbay na ito ay hindi kailanman tungkol lamang sa ibang tao. Ito ay tungkol sa iyo. Marami ka nang pinagdaanan ng tahimik, ang kirot ng nakalimutan, ang bigat ng mga hindi nasabi, ang tahimik na pag-asa na baka, sa isang pagkakataon, babalik sila na may sagot.
At ngayon, nagbabago na ang enerhiya. Muling inaayos ng universo ang lahat. Hindi lang sa kanila kundi sa'yo rin. Ang mga ritual na ginawa mo, ang kandila, ang bigas, ang dahon ng laurel, hindi lamang ito mga galaw. Ito ay mga deklarasyon. Ipinahayag mo sa universo: Hindi ako naghihintay sa sakit. Ako'y naglalakad sa kapayapaan. At Libra, doon nagsisimula ang pagbabago. Doon bumabalik ang enerhiya na minsang iniwan ka, hindi upang kumpletuhin ka, kundi upang ipakita kung sino ka na ngayon. Maging tapat tayo. Maaaring makipag-ugnayan sila. Maaaring makita mo ang kanilang pangalan sa screen mo. Maaaring bumilis ang tibok ng puso mo. Ngunit sa pagkakataong ito, haharapin mo ito ng may ibang enerhiya. Hindi ang bersyon mo na nagmamakaawa para sa pag-ibig, kundi ang bersyon mo na natutong mahalin ang sarili muna. Hindi mo kailangang pilitin ang hinaharap. Hindi mo kailangang magmadali sa sagot. Huminga lang. Ngumiti. Hayaan ang iyong intuisyon na magsalita ng mas malakas kaysa sa takot. Sapagkat kung ito ay tunay na para sa'yo, dumarating ito ng marahan. Babalik ito ng may kapayapaan. At mararamdaman mo itong parang tahanan, hindi kaguluhan. Sa kulturang Pilipino, pinaniniwalaan natin na matyaga ang tadhana. Kahit pa tumagal ng taon, kahit maligaw tayo sa landas. Ang mga itinakda para sa atin ay laging nakakahanap ng daan pabalik. Hindi sa pamamagitan ng mapa, kundi sa alaala. Sa pamamagitan ng panaginip. Sa pamamagitan ng espiritu. Kaya ngayong gabi, Libra, matulog ka ng may kapayapaan sa puso. Pakawalan ang habol. Pakawalan ang lumang sakit. At kung babalik ang kanilang pangalan, naway magdala ito ng paggaling, hindi ng puso na sugatan. Nagawa mo na ang bahagi mo. Naalign mo na ang iyong kaluluwa. At ngayon, ang natitira na lang ay ang tanggapin. Sapagkat hindi nakakalimot ang universo sa mga nagmahal ng buong puso. Hindi nito binabalewala ang mga luhang pinakawalan sa katahimikan. Naghihintay lamang ito hanggang sa parehong kaluluwa ay handa nang makita ang katotohanan, hindi lamang maramdaman ang kawalan. At ngayon, Libra, dumarating na ang katotohanan. Maging handa. Hindi sa takot, kundi sa pananampalataya.